Ito, nilagyan ko si Honda Click ko ng bakal. Suporta dito sa pinakailaw niya. Yan ba, nakatornilyo doon sa ilalim mo, dalawa. Bakal siya, oh. Ganda, oh. Ganda ng cover na ito. Protection ito doon sa pinaka ano niya, ilaw, para hindi siya basta masisira itong ilaw na ito. Ay, ang galing. Pwede rin yung gayahin doon sa may mga Honda Click na pwedeng lagyan itong bakal na ito. O yan, wala naman siyang problema sa ano, pinakailaw niya pagka na-plaster siya. Kitang-kita pa naman, oh. Okay, sinare ko lang uli mga bes. Maraming salamat.